Tatlumput walong araw na lamang ang natitira para mailatag ng mga lokal na kandidato ang kanilang mga plataporma. Tatlumput walong araw bago ang national at local midterm elections two thousand twenty-five. Kanya-kanya na ng diskarte ang bawat kandidato para makapanligaw sa mga kababayang botante. Ang gubernatorial candidate ng Benguet na si George Mendoza Punasen, na siya ring project coordinator ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon, umiikot na sa halos labing pitong bayan ng Benguet. Una nitong binisita sa unang araw ng kampanya noong March twenty-eight ang Barangay Lingawan sa bayan ng Buguias. Isinunod naman nito ang Barangay Taneg sa bayan ng Mankayan. Sa parehong araw, bumisita rin ito sa Shilan sa La Trinidad, Benguet. Magkakasunod rin na caucus ang kanyang isinagawa sa bayan ng Kabayan, Mankayan, Bakun at Buguias. Dito, kanyang inilatag ang kanyang mga plataporma, kung saan umiikot sa apat na hangarin niya para sa probinsya. Una na rito ang mabilis na pagresponde o pagtugon sa mga problemang kinahaharap ng mga taga-Benguet. Anya, bago ito magawa, kailangang mabisita at personal na makausap ang mga residente para malaman ang kanilang mga tunay na pangangailangan. Pangalawa, ang pagbabago at mas pag-unlad pa ng iba't ibang sektor, gaya na lamang ng kalusugan, agrikultura, pangangalakal at ilan pang industriya na makatutulong sa ekonomiya ng probinsya. Nais din daw niya na maipakilala pang mga pasyalan sa probinsya pati na ang mga produkto na tatak Benguet. Dapat lamang daw kasing maisulong ang agritourism, lalo pat tunay raw na napakaganda at yaman ng probinsya sa magagandang mga tanawin. Dagdag pa rito, binigyang diin din niya ang kanyang hangarin na masuportahan ang mga lokal na negosyo sa probinsya na makatutulong na maiangat ang buhay ng mga kababayan. Hindi rin naman mawawala ang kanyang pangako ng pagtulong para sa mga kabataan at ang lahat ng nais na mag-aral sa probinsya ay mabigyan ng pagkakataon na makamit ang kanilang mga pangarap. Randy Guzman, R N G News.